Aries, ang pahiwatig ng gabay kung may transaksyon. Ngayong araw, huwag kang pumasok sa kasunduang may kasamang advance na bayad, maaaring hindi ito papabor para sa iyo. Ang alok na parang minamadali ay may dalang kalituhan. Piliin mo ang transaksyon na may malinaw na detalye, at may taong kilala mo ang kausap. Ang pahiwatig at iwasan mo rin ang maging masyadong mabait pa sa ngayon. Sa tahanan, ngayong araw ay mainam ang pag-aayos ng dating nasirang gamit. Ang paglalagay ng ayos sa paligid ay simbolo ng pagbabalik ng balanse sa inyong samahan bilang pamilya. Sa pera, ang pagbili ng bagay na gusto lang ngunit hindi kailangan, ay dapat mong iwasan muna. Ang pera mo ngayon ay para sa darating na importanteng pangangailangan. At may may swerteng pang-aura ang iyong pera ngayong araw. Sa iyong pagmamahalan, ang gabay ay nagsasabing iwasan muna ang mga salitang parang may panunumbat sa minamahal. Mas epektibo ang pagyakap ngayong kaysa pagtatalo. Kung may hindi pagkakaunawaan, piliin ang katahimikan bilang paraan ng pagmamahal. Aries, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga masuswerteng kulay ay color red and color gold. Ang mga masuswerteng numero, number thirty, number seventeen, number twenty-one. Ang kahulugan, ang red at gold ay sumasagisag ng lakas ng loob at karangalan, ngayon ay panahon upang ipaglaban ang iyong paninindigan. Ang mga numerong ito ay nagtuturo ng pagkakataon upang makamit ang tagumpay sa pamamagitan ng disiplina, tiyaga, at pagkilos. Taurus, ang pahiwatig ng gabay ay okay ang aura mo ngayong araw, dapat kung may transaksyon, ay pwede mangyari ng maayos, at kung may lalapit ngayong araw na may dalang business idea, maging mapanuri ang nararapat. Hindi lahat ng ideya ay may pangmatagalang benepisyo. Kung hindi mo ito nauunawaan ng buo, ipagpaliban mo muna. Pero okay naman sa iyo ang makagawa ng desisyon, pag napag-aralan mo ng maayos ang pahiwatig. Sa iyong pangarap, ay magsimula ka sa maliit na bagay. Kahit na sa simpleng pag-aaral o pagbasa, dahil bahagi ito ng katuparan ng iyong layunin.
Ang tagumpay ay unti-unting hinuhubog sa sa iyong tahanan. Ang pakikinig sa nakatatanda ay mahalaga ngayon, dahil laging may aral sa bawat mga kwento, at ang payo nila ay maaaring makaiwas ka sa pagkakamali. At para sa pera, ngayong araw ay huwag mong hayaang maubos ang hawak mong budget sa isang bilihan lang. Iwasan ang impulsive shopping, dahil kung nag-iipon ay mas maayos dahil may sinasabi ang gabay na may pwedeng dumating na biglaang pagkakakitaan. Sa iyong pagmamahalan, mas mainam ang pagsasabi ng totoo, na kahit mahirap. Ang mga pusong bukas sa katotohanan ay mas tumitibay sa paglipas ng panahon. At kung may gabi ng pagmamahalan, ay mas maganda dahil magpapasigla ng inyong mga katawan, at magpapasigla ng good vibes, ng swerte sa inyo. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Mga masuswerteng kulay ay color brown and color yellow. Ang mga masuswerteng numero, number six, number fourteen, number twenty-eight. Ang kahulugan, ang brown at yellow ay pahiwatig ng katatagan at pag-asa, isang magandang araw upang ayusin ang mga praktikal na bagay. Ang mga numerong ito ay nagsasabi na ang maliliit na hakbang ay magbubunga ng mas matibay na pundasyon sa hinaharap. Gemini. Ayon sa iyong gabay, kung may naging plano ka na ngayong araw, ay mas mainam na gawin mo ang mas maaga ka at handa sa mga bagay na biglaan na malalaman. Paghanda ka ay mas makakagawa ka ng maayos na diskarte, at magagawa mang para sa iyo ang gagawin sa mga makakausap ang pahiwatig, at isa lang sabi ng iyong gabay, pag may katransaksyon ka na mahilig mayabang, at iwasan mo na lang para hindi masira ang iyong araw. Sa iyong pera, kung may iniisip kang umutang o magpautang, ngayon ay hindi tamang araw. May posibilidad na hindi ito mabawi, at maaaring sirain ang relasyon sa taong sangkot. Sa trabaho, ang pahiwatig ay iwasan ang pagsagot sa mga bagay na hindi mo tunay pang nalalaman. Ang pagiging responsable ay hindi nangangahulugang ikaw ang makikisilam sa lahat. Mag-focus ka na lang at lumayo sa magsalitang may halong tukso ng pag-iibigan. At kung may pangarap, huwag mong ikumpara ang hakbang mo sa tagumpay ng iba. Ang iyong landas ay may sariling kinabukasan, pag laging magiging masipag at kahit unti-unti ang gagawin, at doon ka tunay na uunlad.
Sa pagmamahalan, kung nais mong mapanatili ang init ng samahan o pag-iibigan, maglaan ka ng oras sa simpleng bonding. Mas mahalaga ang iyong presensya kaysa sa mga regalo, dahil ang magkasama kayo ay laging nakakagawa ng kasiyahan. Gemini, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Mga masuswerteng kulay ay color white and color sky blue. Ang mga masuswerteng numero, number five, number thirteen, number twenty-four. Ang kahulugan, ang white at sky blue ay simbolo ng kaliwanagan ng isip at kapayapaan, gamitin ito upang makipag-ugnayan ng mas malinaw. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng pahiwatig ng pagbabago, bagong ideya, at bukas na komunikasyon. Cancer, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw, kung may gagawing transaksyon. May pahiwatig na huwag mong tanggapin ang mga pag-aalok na may makakapalit na pabor. Ito ay maaaring bumalik bilang utang na loob na hindi mo kayang bayaran sa takdang panahon. Mas mainam na iyong iwasan ang ganoon usapan, pero ang paala ng gabay, dapat na tumuloy ka kung may isa pa kayo naman ng minamahal, ayon sa iyong gabay. Sa iyong tahanan naman, ngayong araw, mas mainam ang simpleng salo-salo kaysa magarbong handaan. Ang saya ay hindi naman nasusukat sa dami ng pagkain, kundi sa dami ng halakhak na gumawa ng good vibes. Sa iyong pagmamahalan, ang pahiwatig ay pakinggan mo muna siya bago ka sumagot. Minsan, hindi sagot ang hinihintay kundi pag-unawa. At panatilihin mo ang pagtitiwala sa mahal dahil doon nakakagawa kayo ng mga pangarap na magpapasaya sa pamumuhay. Sa pangarap, ilista mo ang iyong layunin. Ang mga bagay na nais mo ay mas madaling maabot kapag nakikita mo ito araw-araw. Sa iyong pera, ay mas okay iwasang maglabas ng pera para sa ibang tao na hindi mo lubos na kilala. Ang tiwala ay hindi dapat ibinibigay kaagad. Cancer, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Mga masuswerteng kulay ay color silver and color navy blue. Ang mga masuswerteng numero, number two, number eleven, number twenty-six. Ang kahulugan, ang silver at navy blue ay nagpapahiwatig ng emosyonal na lalim at intuition. Panahon ngayon upang makinig sa kutob ng iyong damdamin. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng kapanatagan at lakas ng loob sa pagharap sa mga personal na issue.
Leo, may pahiwatig ang gabay ngayong araw, kung sa transaksyon, huwag mang tatanggapin ang kasunduan na kulang sa papeles o dokumento. Ang iyong signature ay may halaga, at maaaring gamitin laban sa iyo kung hindi mo ito pinag-isipan. At sa mga bagay, namang napag-aralan mo ng usapan, nakasama ang alinman sa pamilya, ay naaayon na iyo ng desisyon, basta madami ang pumapabor sa iyo, ang pinapahiwatig. Sa iyong tahanan, ang pahiwatig ay maglinis ng parte ng bahay na matagal mo nang hindi napapansin. Ito ay may simbolismo ng paglilinis sa isip at damdamin. At mas madaling makakapasok ang mga good vibes na magpapasigla sa inyong pamumuhay. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa iyong trabaho, ang gabay ang paalala, ay mag-ingat sa mga kasamahan na palaging nag-aalok ng shortcut. Ang tagumpay ay hindi dinadaan sa bilis kundi sa integridad. Gawin mo lang kung may naantala kang gawain, at magpapasigla pa ng iyong araw. Sa iyong pera, ang pahiwatig ngayong araw, kung may sobra, ay mas okay na itabi na. Dahil hindi lahat ng araw ay ganito ka-stable ang pagkita mo. Sa pagmamahalan, ang pinapahiwatig ngayong araw, ang ugali na pagpapakumbaba, ang susi ng kapayapaan sa relasyon. Kahit alam mong tama ka, ang pag-unawa ang mas mahalagang sagot. Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Mga masuswerteng kulay ay color orange and color black. Ang mga masuswerteng numero, number nineteen, number fifteen, number thirty. Ang kahulugan, ang orange at black ay nagsasama ng sigla at misteryo. Ito ay pahiwatig na ang iyong tapang ay kailangang samahan ng katalinuhan. Ang mga numerong ito ay naghahatid ng mga pagkakataong kailangang samantalahin ng may tiyaga at karunungan. Virgo, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw ay mag-aura kang swerte kung may transaksyon. Kung plano mong magbenta o bumili, siguraduhin ikaw mismo ang tumututok sa detalye. Bawal ang sige na, na attitude ngayon, lahat ng bagay ay dapat malinaw. At dahil may aura kang swerte ay mas mainam na ituloy mo pa ang ibang plano na gagawin, ayon sa iyong gabay.
At para naman sa pangarap, malapit na ang tamang pagkakataon, kaya huwag kang susuko. Kung ano man ang iyong gusto basta sa pamamagitan ng dahan-dahan ay magagawa mo rin ang resulta na gusto mo, basta laging magtiwala sa prosesong pinili mo. Sa iyong pera, kung may kailangan kang bilhin, o pautang na hindi mo matanggihan, ay pakisigurado mong may matitira para sa iyong mga emergency. Huwag ubusin ang budget sa isang galaw. At sa trabaho, huwag matakot magtanong. Ang mga marunong humingi ng tulong ay kadalasang mas mabilis umangat. Sa pagmamahalan, ngayong araw, mas mainam ang pagiging supportive kaysa sa pagiging mapuna. Ang simpleng, kaya mo yan, ay may kalakasan na hindi mo inaakala. Ngayon pa magbibigay ng mas kasiyahan sa paibigan. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Mga masuswerteng kulay ay color green and color beige. Ang mga masuswerteng numero, number seven, number nineteen, number twenty-five. Ang kahulugan, ang green at beige ay naglalaman ng enerhiya ng pagpapagaling at kalinawan. Gamitin ito upang linisin ang iyong paligid at isipan. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng pagsisimula ng panibagong yugto na puno ng balanse at pangunawa. Libra, may pahiwatig ang gabay, okay naman ang iyong aura kung may dapat gawin, pwede sa ibang tao o maging sa mga kamag-anak, pero may isang babala para sa iyo, na huwag kang pumirma o sumang-ayon sa mga bagay na hindi mo pa naiintindihan ng buo. Ang pirma ngayon ay maaaring maging pagsisisihan para sa kinabukas. Pero okay na samahan ang mahal saan man ang magiging pupuntahan ngayong araw, para mas sumigla ang inyong araw pa ayon sa iyong gabay. Sa iyong tahanan, ang simpleng pag-aayos ng mga bagay na nagkaroon ng tampuhan, ay mas mainam na tapusin mo ng maayos na pag-uusap, para ang mga bad energy sa pamamahay ay lubusang mawala na. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa iyong pangarap, huwag mong ikahiya kung mabagal ang progreso mo. Ang mahalaga ay hindi ka humihinto, dahil nang sa ganoon makikita mo ang tagumpay. Sa iyong pera, ay pag-isipang mabuti ang mga subscription o auto-deduct sa account mo. Minsan, dito ka nauubusan ng di mo namamalayan. Maging maingat ka lagi sa iyong pera ang pinapaalala ng iyong gabay.
Sa pagmamahalan, ngayong araw, isang simpleng mensahe ng "ingat ka" ay sapat na para mapawi ang ang ibang hindi pagkakaunawaan, at mas alalahanin, lagi ang masasayang pag-iibigan ay gagawa ito ng kusang good vibe sa inyong mga pangarap. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Mga masuswerteng kulay ay color pink and color violet. Ang mga masuswerteng numero, number eight, number sixteen, number twenty-two. Ang kahulugan, ang pink at violet ay pahiwatig ng pagmamahal at espiritual na inspirasyon, ngayon ay angkop ang pakikipagkapwa-tao. Ang mga numerong ito ay nagbibigay daan sa mga ugnayang emosyonal na magpapatatag ng iyong loob. Scorpio, ang pahiwatig ngayong araw ay mas mainam na gumawa muna ng pagpapahinga sa mga pakikipag-usap sa ibang tao. Mahina ang aura mo ng swerte, pero kung hindi mo matanggihan, ay mas maging matahimik ka na lang sa pakikipag-usap, at sa susunod ay makukuha mo ang tunay mong diskarte, at iwasan mo muna ang mga investment na may double your money na pangako. Ang gabay ay nagsasabi na hindi ito totoo, at maaari kang mawalan, ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera, ngayong araw, mas mainam ang mag-budget ka ngayon kaysa humiram bukas. Maging matalino ka sa iyong gastusin, iwas-iwas muna sa pagbibigay sa mga pamangkin at mga uncle ngayong araw, para hindi ka mapasok ng bad energy. Sa iyong tahanan, may pahiwatig na ayusin ang isang sulok na napag-iiwanan na, baka ito ang kailangan mong linisin para gumaan ang pakiramdam mo. At mas lalong sumigla ang positive vibes sa pamamahay. Sa iyong trabaho, may paparating na task na maaaring biglaang ibigay sa iyo. Maghanda, ang pagsisikap ngayong araw ay maaaring daan sa bagong oportunidad. Kung may mas ipapakita mo ang naaayon na paggawa ng may malasakit. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Mga masuswerteng kulay ay color maroon and color teal. Ang mga masuswerteng numero, number four, number twelve, number twenty-seven. Ang kahulugan, ang maroon at teal ay nagpapahiwatig ng determinasyon at balanse. Ito ay panahon ng pagsisid sa mas malalim na layunin ng buhay. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng mensahe ng pagsasaliksik at pag-unlad sa kabila ng takot o alinlangan.
Sagittarius, may pinapahiwatig ang gabay sinasabi ng gabay, ngayong araw ay hindi pabor para sa iyo ang pakikipagkasundo sa mga taong bago mo lang nakilala. Ang tiwala ay unti-unting binubuo, at huwag kaagad ibigay. At sa mga dapat namang iwasan na tao sa pakikipag-usap, ay dapat mang gawin, dahil ang senyales ay para makaiwas ka sa mga biglaang suliranin ang pinapahiwatig. At para sa iyong pangarap, laging ilagay sa isipan na walang masama sa mangarap ng mataas. Basta't alam mong kaya mong matugunan ang pangarap kahit mabagal, dahil sa ganoong bagay, magagawa mang matupad ang pangarap, na hindi ito imposible. Sa trabaho, ang pahiwatig ay mag-focus sa resulta. Huwag ka lang gawin na matatapos ang mga dapat na magawa, dapat siguraduhin mong mahusay ang pagkakagawa. At doon mapapansin nila na tunay kang gumawa ng naaayon sa kagustuhan ng iyong mga boss. Sa pagmamahalan, ang ugali mo ngayong araw, ang pagmamahalan, kung may tampuhan, ay huwag mang hayaang pang tumagal. Ang pag-uusap ay nang mahinahon ay magiging gamot para magkasundo, dahon ang katahimikan, ay baka maging isang lason pa sa pag-iibigan. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, ay Capricorn. Mga masuswerteng kulay, ay color blue and color cream. Ang mga masuswerteng numero, number ten, number eighteen, number twenty-nine. Ang kahulugan, ang blue at cream ay nagbibigay ng inspirasyon sa karunungan at kapayapaan. Panahon ito upang tahakin ang mga plano na may malinaw na direksyon. Ang mga numerong ito ay tanda ng swerte sa mga gawaing may pangmatagalang layunin. Capricorn, ayon sa araw na ito, ay hindi pumapabor ang mga installment deals ngayong araw. Kung kaya mong ipagpaliban, mas makakabuting maghintay ka ng tamang panahon ng pahiwatig, at iwasan mo rin ang madaling makita ang iyong kasiyahan sa iyong mga mata, pagkausap mo ang mga iyong maging transaksyon, dahil na ipapakita mo ang ayon sa iyong gabay na gustong-gusto mo ang project, hayaan mo silang manghula, para ang diskarte mo ay makukuha mo ng maayos, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, o sa pamilya, mas mainam na pakinggan ang hinaing ng isa sa mga kasambahay, baka matagal na itong itinatago. Ang malasakit mo ay makagagaan sa loob ng bahay. At magagawa pang mas maayos ang mga dapat na gagawin sa pamamahay.
Sa mga pangarap, ang disiplina mo ngayon ang magtatakda ng tagumpay mo sa hinaharap. Panatilihin mo ito, kahit walang pumupuri. Dahil sa determinasyon mo ay magagawa mang mapanuri ang pinapangarap sa buhay. Sa pera naman, ay huwag kang manghihinayang sa pera na inilalaan mo sa edukasyon, dahil ito ang investment na hindi tunay na naluluma. Sa pagmamahalan, piliin mong laging may paniniwala sa mga sinasabi ng iyong minamahal, kahit minsan ay duda ka ay alisin mo na yon. Ang tiwala ay regalo ng kaligayahan, at pagduda ay kahinaan ng pag-iibigan. Capricorn, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Mga masuswerteng kulay ay color black and color gray. Ang mga masuswerteng numero, number one, number twenty, number twenty-three. Ang kahulugan, ang black at gray ay sumasagisag ng disiplina at malalim na pag-iisip. Gamitin ang araw na ito upang mamuno sa katahimikan. Ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng oportunidad sa mga bagay na hindi agad nakikita ng iba. Aquarius, ang aura mo ay tunay na may galing sa katalinuhan ngayon araw, dahil kung may kailangang pirmahan, huwag mong madaliin at makikita yon ng iyong isipan. Basahin mo ng mabuti, kahit pasabihin, madali lang yan. Ang pahiwatig, pero sa mga deal sa magulang o kapatid, mas mainam na mabigyan mo ng oras, para mas makagawa kayo ng naaayon na paggawa na pwedeng magbigay ng pag-asenso sa hinaharap ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ayain mo ang pamilya sa simpleng pag-uusap. Baka may matagal ng isyong kailangang pag-usapan at tapusin. Dahil sa katagalan ay baka lumala kung hindi kayo nagkakausap, oras na makausap mo ay mawawala ang mga bagay na nagpapahina ng swerte sa pamamahay. Sa iyong trabaho, ngayong araw ay iyong ipakita ang pagiging independent. Kaya mong matapos ang task mo nang hindi umaasa sa iba. At good grades na maibibigay sa iyo ng mga boss ay laging umpisa, nang ganoon ay magagawa ng pag-asenso. At para sa iyong pangarap, huwag mong hahayaan ang opinyon ng iba ang humahadlang sa gusto mong simulan. Dahil pangarap ay yan ay sa iyo, ang mga dahil ang layunin mo ay sa iyo lamang talaga tumutugma.
Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Mga masuswerteng kulay ay color indigo and color white. Ang mga masuswerteng numero, number six, number fifteen, number thirty-one. Ang kahulugan, ang indigo at white ay nagbibigay ng lakas para sa pagbabago at kabutihan. Ang mga numerong ito ay paalala na ang iyong mga ideya ay may kapangyarihang makaimpluwensya sa iba kung gagamitin sa tama. Pisces. Ang pahiwatig ng gabay sa iyong transaksyon, ang mga kasunduan ngayon ay dapat ilaan lamang sa personal na transaksyon, iwasan ang paghawak ng pera para sa iba. May babala ng hindi pagkakaunawaan sa hinaharap, at kung may dapat ka pang puntahan ay huwag kang magmamadali, dahil baka ikaw ay malito, ipaubaya mo sa oras ng panahon ang mangyayari, para ang dapat mang magawa ay nasa pasya ng kapalaran, at mas mabibigyan ka ng katalinuhan, sa dapat na magagawa ang pinapahiwatig. Sa iyo pera naman, at mas bigyan mo ng pansin, ang may anak na sarili, ng pamilya, ang pagtulong sa kanya ngayong ay mahalaga kahit sa pagbibigay ng advice, o sa pera ay sisigla parehas ang inyong aura ng kasiyahan, sa mga gustong magagawa. Sa iyong trabaho, huwag kang matakot na humindi ng maayos kung nalalaman mo ng sobra na sa responsibilidad. Hindi mo kailangang akuha ng lahat, dahil pag ginawa mang hindi magsabi trabaho mo ang masisira ang pahiwatig. Sa pagmamahalan, ngayong araw, magsimula ka ng pag-uusap tungkol sa pangarap niyong dalawa. Ang pagkakatugma sa mga direksyon ay nagpapatibay sa relasyon, at talagang magpapasigla ang inyong mga layunin, sa paggawa pa ng kaayusan, sa pamumuhay. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Mga masuswerteng kulay ay color light blue and color silver. Ang mga masuswerteng numero, number thirty, number eight, number twenty-one. Ang kahulugan, ang light blue at silver ay nagdadala ng kapayapaan at inspirasyon, gamitin ang lakas ng damdamin upang lumikha ng makabuluhang koneksyon. Ang mga numerong ito ay nagpapakita ng posibilidad sa mga bagay na may kinalaman sa sining, damdamin, at pakikiisa.